Hello guys! For today's video, ayan, naglalakad ako dyan sa labas namin. Ayan, saan ba ako pupunta nito? O, diba? Ang init-init, kaya ako nakapayong dyan, malamang. Kapag gagamit ng payong, either mainit or umuulan, diba? <laughs> Char. Cherries. Yan, nandyan na ako, papunta na ako sa... Andyan pa rin ako sa loob ng Greensboro, sa aming subdivision. Saan nga ba ako pupunta dito? Kaya ako lumabas. Ay, bibili pala ako ng aming ulam. Ulam at bigas para sa tanghalian. O, diba? Ang ganda-ganda ng ano namin, lugar. Maraming puno, maraming halaman. Ayan, andyan na ako sa park. Naglalakad pa rin ako. Huwag lang sana sasakit ang aking tiil. Ayan o, diba? Ang gaganda. Ay, muntik pa ako dyan mapatid. Sa bulok na dahon ng buko. Buko ba yun? Ayan ang ano, ilang pirasong palaruan namin sa park. Minsan kami ay naglalaro dyan na parang bata.
Gaganda ng mga ibon.
<laughs> Ayan, at nakita ko dyan yung mga ibon.
Mm. Ang dami nila, oh.
Ang cute ng mga ibong maya dyan, oh.
Wow.
Ang sarap sa tenga ng kanilang mga tinig ng mga huni ng ibon.
Oh. <laughs>
Ang ganda. At ayan, no, pangiti-ngiti pa ako kahit napakainit. Yan, malapit na ako sa aking patutunguhan. Pupunta nga pala ako dito kay Ate Baby kung saan ako bibili ng ulam. Ayan, malapit na ako pagpaliko, doon na yun sa kanila. Ayan yun, o, yung may ano, harang na trapal kasi mainit na siguro. Ayan, nakabalik na nga ako. Papunta, galing, ano talaga? <laughs> Galing kay Ate Baby. Nakabili ako ng manok at isda. Apat na pirasong isda nga lang yung nabutan ko. Yung galunggong. Ayan, nakatawid na ako mula sa park. May nakasalubong akong nagmumotor.
Ang hirap naman mag-video-video ng may hawak.
Ang sabi ko dyan, ang hirap mag-video.
Dapat pala dala-dala ko yung ano ko eh.
Habang ang dalawang kamay mo ay may hawak.
Bi- pang video vlogger ko.
Diba? Sa isang kamay, hawak mo ang nagre-record.
Kaso para akong ano.
Sa isang kamay, hawak mo ang cellphone.
Hello, hello, ganyan, ganyan ako. <laughs> Ang laki-laki pati.
O, ano pa sinasabi mo?
Minsan gagawin ko nga yun.
Ah, dadalhin ko daw dyan yung pang-vlog ko. Ah! <laughs> Ayan o. Oh. May nakita nga ako mga puno ng papaya. Ang dami nilang puno ng papaya. Yan, may nakita pa ako e-bike. Sana all may e-bike.
Wow, ang ganda.
Charis! Ayan. Ayan yung nakita kong ano, parang sampagita. Ang ganda tingnan, di ba? Nagandahan ba kayo? O, yan kila Aling Ceci. Ang ganda ng kotseng puti. Napakaganda. Siguro seven-seater yan. Yan, dyan, mula dyan sa pulang bahay. Tapos dyan, sa may punong yan, malapit na yan pauwi sa amin. Sa puting gate na yan, or yellowish na gate na yan, meron dyan dental clinic. Sa tabi ng dental clinic ay tabi ni nila Eric at yan ang kila tatay. At yung may motor na yan na tatlo, dyan na yung tapat namin. Yung sa tapat niyan. Yan ang bahay namin. O, di ba? Andito na ako sa amin at may nakasampay pa, oh. Yan. Di ba parang laging piyesta sa amin? Laging may sinampay. Mayaman kami sa sinampay. Pumasok na nga ako ng... Ay, nakalimutan ko palang sarado yung gate. Teka lang, sasarado ko muna yung gate dyan eh. Ibababa ko muna yung ano, payong at yung aking pinamili. At ilalak ko muna ang gate kasi baka makalalabas na naman si Tapi. Marunong na lumabas yun eh. Ayan nga yung payong ko oh. Oh, di ba? Tutupi ko muna yung payong. Ay, nakalimutan ko yung ano. <laughs> Pinamili ko. <laughs> Ayan pala yung pinamili ko. Binalikan ko muna. Mm, tapos, ayan ang pusa namin. Gusto niyang pumusa, pumasok sa loob ng bahay.
Ops, diyan ka lang.
Sabi ko, no, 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 no. You cannot enter our house. You don't have any permission from me. Ah, English yun ah. English speaking kasi yung pusa namin yun, si Oreo. Charis! Ayan, andito na ako sa loob ng kusina at pinatong ko na sa lamesa yung pinamili ko. Pagkatapos ay binuksan ko na ang ilaw. Ayan, paalam na. Salamat sa